Gibain. Magre-resign na lang po ako. Yan lang po masasabi ko, magre-resign na lang po ako. Huwag na lang pong gibain kasi kawawa ko yung mga bata. Pag giniba ko, saan ikakabit ang CCTV? Saan ikakabit ang street light? Saan magpe-payout ang senior? Sa gitna ng karsada? Saan po? Saan mag-aaral ang mga bata? Saan po? Sana po hindi ganyan sa barangay nyo. Kayo, nasa si Red? Red!
Pare!
Diba?
Tira lang.
Eh, ganun talaga, pare.
Oh, sunod na tayo, pare.
Yun lang po, sana wag niyo i-cut. Ako po bilang punong barangay ng 208, nakikiusap po, huwag na lang po sana gibain. Mayor, magre-resign na lang po ako bilang barangay chairman. Yung barangay po, pabayaan niyo na po.